So, ayan guys, katatapos ko lang maglaba. So ayan, nag-ikot-ikot na naman ako sa dito sa aking paligid. At inisip ko na naman kung anong lulutuin. Eh, meron akong stock doon na chicken. So ayan, sabi ko isigang ko na lang. So ayan, namitas ako ng kangkong. Hindi ko lang guys ano, in-off cam ko lang kasi ang hirap pag wala kang, walang humahawak sa camera. Kaya yun, sabi ko pitasin ko na lang to. Saka ko na i-video pag ano napitas ko na. So ayan, tsaka okra. Ayan, may napitas din akong sitaw. Hindi pa kasi lahat namumunga yung sitaw ko guys. At saka yung talong, may nakita ako. Yung eggplant ko guys, ano na yan, gugupas na. Pero sige pa rin bunga. December, pinipitasan na yan hanggang ngayon. Ang haba rin ng ano, ng tinatagal ng eggplant. At saka haluan ko ng moringa, dahon ng moringa. At dahil wala akong siling green na haba, ayan, nagpitas ako ng siling makupa. At ito na rin guys, pinitas ko na rin yung mga siling labuyo ko. Kasi, pina, inaano rin ng mga ibon, nakain pala yung ibon nitong mga sili. Oh. Yung isang ano ko doon, yung maliliit na siling labuyo talaga. Ay, wala na, wala na akong makitang ano, bunga. Kaya pala ang daming mga ibon na nagkukumpulan doon. Yung ibong parang maya, maya ba yun? Mm, mayang bukid. <laughs> Yan. So, ayan, sabi ko, pitasin ko na rin ito. Mahilig din ito ang asawa ko pag kumakain. Ayan. Nag-ano siya ng siling labuyo. So, ayan, mag-prepare na tayo. Mayroon pa akong sampayin guys, nakababad sa ano, sa downy. So, ayan, prepare muna tayo guys. So, ayan guys, tayo na mag-start. Tapos na ako maggayat-gayat ng rekado at saka yung mga sahog na gulay. So, ayan. Maglagay tayo ng kaunting mantika. Muna isasangkot siya itong ating mga rekado at ito yung chicken. At lalagyan ko siya guys, hahaluan ko ng chicken liver kasi gusto ko yan. So, ayan, atin na isang kutsa. Unahin natin itong ano, yung bawang. Kaya ko guys, inaano to, yung sinasangkot sa muna para pang-alis lansa ba. At saka luya.
Ito na rin yung kamatis. Ilagay na rin natin yung chicken guys. Yan, atin muna siyang isasangkot siya sa mga rekado. Yung liver niya ay ating ihuhuli guys kasi baka madurog siya. At madali naman maluto yun. So ayan guys, atin na nasangkot siya ating itong chicken dito sa mga rekado. So ayan, lagyan na natin ng sabaw. Ayan yung tubig. So ayan, ating tatakluban guys para mas mabilis kumulo. Kuluan muna natin hanggang thirty minutes. Ating timplahan guys. Yung asin. Lagay na rin natin itong gulay guys. Yung sitaw at saka yung okra. Lagay na rin natin yung chicken liver. Chicken cubes. At ilagay na rin natin yung eggplant. Guys, ilagay na rin natin yung dahon ng moringa. Ilagay na rin ang dahon, talbos ng kangkong. Ayan guys, kunting talbos lang to. Di ko satisfied sa siling makupas, kaya lalagyan din natin ng siling pula. Tapos lagyan na rin natin ng pang-asim with gabi to. Di ko ubusin kasi malaki to, kalahati lang. Ayan guys, luto na to guys. Atin munang tikman. Goods na yan guys. Tama lang yung asim, pati yung timpla, pati yung alat. Maanghang-anghang. So, goods na yan. So, ayan guys. Hanggang dito na lang. Yan, follow for more and subscribe. And comment na rin sa baba para mala pasalamatan at malaman kung saan nakarating itong ating video. So, ayan guys. Bye for now. Follow for more.